Alam naman natin na sa mundo natin na ito, merong iba't ibang mga relihiyon. At sa bawat relihiyon, meron ding iba't ibang paniniwala patungkol sa kung papaano matatapos yung ating mundo. So papaano nga ba matatapos yung ating mundo base sa iba't ibang relihiyon? Marami ang mga nagtatanong, kailan ba matatapos yung ating mundo? Bagamat hindi natin alam ang eksaktong sagot, may mga relihiyon sa mundo na may kanya-kanyang paliwanag patungkol sa katapusan ng lahat ng bagay sa mundo na ito. So ano-ano nga ba yung paniniwala ng iba't ibang mga relihiyon patungkol sa katapusan ng ating mundo? Ano-ano nga ba ang mga mangyayari? Simulan natin sa Kristyanismo. Ayon sa Biblia, ang katapusan ng mundo ay tinatawag na end times. Ngayon mga kapatid, yung end times na yan, hindi siya panandalian lang. Mahaba po yung timeline ng end times. Ibig sabihin po niyan mga kapatid, ang pagkagunaw ng mundo, hindi po siya biglaan o bigla na lang magugunaw yung ating mundo. So magsisimula po yung end times o yung katapusan kapag nag-rapture na. So ito po yung unang yugto ng end times, na kung saan lahat po ng mga mananampalataya ng ating Panginoong Kristo, sila po ay bigla na lang mawawala dito sa lupa at sa isang kisap mata, lahat ng mga mananampalataya ng Panginoong Kristo ay magsasama-sama doon sa kalangitan. So mangyayari po ito bago dumating yung matinding kaguluhan o kapighatian sa ating mundo. So yan po yung tinatawag natin na tribulation. Sa tribulation, ito po yung panahon ng matinding sakuna, digmaan, mga salot, at kasamaan sa mundo. So base sa Biblia, ito ay tatagal ng pitong taon, na kung saan mararanasan po yung mga matinding kapighatian o matinding paghihirap sa mundo na ito. Sa panahon na ito, lalabas yung Antikristo at siya ay magpapasimula sa lahat ng kaguluhan at panlilinlang sa mundo na ito. Pagkatapos ng tribulation, yung ating Panginoong Kristo bababa mismo dito sa lupa upang labanan yung Antikristo at lahat ng mga sumunod sa kanya sa Battle of Armageddon. Pag nangyari yon, itong si Satanas, siya po ay ikukulong sa loob ng isang libong taon. Sa loob ng isang libong taon, maghahari yung ating Panginoong Kristo. So pagkatapos ng paghahari ng ating Panginoong Kristo sa mundo na ito, sa loob ng isang libong taon, so dyan na po mangyayari yung final judgment. Dito po hahatulan lahat ng mga hindi mananampalataya ng Panginoong Kristo. So pagkatapos ng final judgment, since yun na po yung last na mangyayari sa end times, dyan na po mangyayari yung pagkagunaw ng mundo. Sinasabi ng Biblia na magugunaw yung mundo sa pamamagitan ng apoy. So pagkatapos magunaw yung mundo, dyan na po papasok yung bagong langit at bagong lupa para sa mga mananampalataya. At yung tinatawag natin na dagat-dagatang apoy, para naman yan sa mga hindi mananampalataya ng ating Panginoong Kristo. So papaano naman magugunaw yung mundo para sa mga Islam? Ang katapusan ng mundo ay tinatawag na Kiyama o araw ng paghuhukom. So bago mangyari yung katapusan ng mundo, merong paunang tanda.
Halimbawa, bago magunaw yung mundo, merong lalabas sa kanila na tinatawag na Dajjal o yung Antikristo tulad ng sa mga Kristiyano. Naniniwala yung mga Islam na babalik yung ating Panginoong Kristo bilang isang propeta. So sa pagbabalik ng Panginoong Kristo na propeta para sa kanila, meron pong kalaban niya na Antikristo. Yun nga po yung Dajjal. Pag nangyari po yan, marami pong mga malalaking pagbabago sa ating mundo. So sa araw po ng paghuhukom, bubuhayin po ang lahat ng tao mula sa kamatayan at hahatulan ayon sa kanilang mabubuting gawa at kasalanan. Para sa mga Islam, ang mabubuti ay papasok sa paraiso o yung tinatawag na Jannah. Ito po yung isang lugar ng kapayapaan at kasiyahan. Samantalang yung mga masasama, mapupunta po sila sa impyerno o tinatawag din na Jahannam. So para po sa mga Islam, matatapos ang mundo sa huling paghuhukom o yung final judgment na kung saan magpapasya yung Diyos kung sino ang papasok sa langit o sa impyerno. So para sa mga Islam, meron po silang tinatawag na blowing of the trumpet. Ito po yung magpapaalala na lahat ng tao ay dapat maghanda na sa mga huling araw. So bago ang katapusan, sinasabi na kailangan maghanda yung mga tao sa pamamagitan ng mabubuting gawa at pananampalataya sa Diyos. Naniniwala ang mga Islam sa katapusan ng mundo. Pero para sa kanila, walang nakakaalam kung kailan ito mangyayari. Paano naman matatapos yung mundo para sa mga Hinduismo? Ang Hinduismo, naniniwala po sila sa tinatawag na cycle of time o yung yugas. Ang bawat yuga ay may tagal na libu-libong taon at may katangian ng moralidad at kaguluhan. Sa panahon po natin ngayon o sa kasalukuyang panahon, ang tawag nila dito ay Kali Yuga. Ito po yung panahon na kung saan laganap ang kasamaan, kasinungalingan at kaguluhan. So sa huling parte po ng Kali Yuga o sa panahon natin ngayon, sinasabi po na darating yung tinatawag na Kalki. Ito po yung huling avatar ni Vishnu. Nalilinisin ang mundo mula sa kasamaan at magpapasimula ng panibagong cycle o bagong panahon ng kaliwanagan. So sinasabi na sa panahon natin ngayon, ito na yung last part para tanggalin na lahat ng kasamaan at papalitan po ito ng kabutihan o kaliwanagan. Kasi ang paniniwala nila, ang mundo ay paulit-ulit na nabubuo at nasisira. So matapos po yung kasalukuyang panahon, sa pagdating po ng tagapag-alis ng kasamaan sa mundo na ito, diyan na po magsisimula muli ang mas mabuting mundo. Para sa kanila mga kapatid, walang katapusan ng mundo kasi nga, ulit-ulit lamang yung nangyayari. So magugunaw ang mundo at maaayos ulit. Magugunaw ang mundo at maaayos ulit. At ito ay paikot-ikot lang para sa kanila. Pang-apat, papaano naman magugunaw yung mundo para sa Budismo? Ang Budismo po ay hindi nakatuon sa tiyak na katapusan ng mundo. Pero naniniwala rin po sila sa cycle of samsara o paulit-ulit na kapanganakan, kamatayan at muling pagkabuhay. Para sa Budismo, ang mundo po ay umiikot lamang sa cycle ng buhay at ganun din sa kamatayan. Kaya wala pong permanenteng katapusan, kundi pagbabago lamang para sa kanila.
Ang Budismo po ay nagtuturo na ang tunay na katapusan ay hindi sa pisikal na mundo, kundi sa pagwawakas ng pagdurusa sa pamamagitan ng enlightenment. Ang moralidad at tamang gawain ng tao ang nakakaapekto sa hinaharap na cycle ng buhay para sa kanila. So sa kanila, walang pisikal na katapusan ng mundo, kundi katapusan lamang ng buhay ng tao. At ito ay mapapalitan din naman pagkatapos ng buhay niya. Panglima, paano naman matatapos ang mundo para sa mga Hudaismo? Sa Hudaismo, mayroong paniniwala na Messianic Age, isang panahon ng kapayapaan, katarungan, at pagkakaisa sa mundo. So darating po ang isang Mesyas na magdadala ng pagbabago, magtatayo ng katarungan, at magpapasigla sa moral na pamumuhay ng tao. So hindi po detalyado ang sakuna o pangyayari bago ang katapusan. Pero mga kapatid, merong idea ng huling paghuhukom at pagbabago ng mundo na kung saan ang mabuti ay kikilalanin. So magkakaroon po ng Mesyas na magbabago ng mundo. So yung tagapagligtas na yon, yung hinihintay ng mga Hudyo noon pa man. At siya rin yung maghahatol sa mga tao batay sa kanilang kabutihan at pagsunod sa Diyos. So ang Messianic Age po ay tinuturing na panahon na kung saan walang digmaan, gutom o kasamaan. So parang katulad ito sa one thousand years na pagro-rule ng ating Panginoong Kristo dito sa ating mundo o yung Millennial Reign of Jesus Christ. Ayon sa ilang mga tradisyon ng Hudyo, ang bawat tao ay merong responsibilidad na tumulong sa pagdadala ng Messianic Age sa pamamagitan ng mabuting gawa at pagtulong sa kapwa. At panghuli, pang-anim, papaano magugunaw yung mundo ayon sa atheism o ayon sa mga atheist. Bagamat hindi po religion ng atheism, pero naniniwala rin po sila na matatapos o magugunaw ang mundo. Ang pananaw sa katapusan ng mundo ay hindi nakabase sa relihiyon o sa Diyos, kundi ito po ay nakabase sa science, kalikasan, at sa posibilidad ng realidad. So paano nga ba matatapos ang mundo para sa mga atheist? Una mga kapatid, yung pagkawala ng araw o paglamig ng mundo. Ayon po sa kanila, ang araw ay may limitadong buhay. Kasi po mga kapatid, darating ang panahon, ang paniniwala ng science, sasabog po yung araw. So bago po mangyari yun, unti-unting mawawala ang init at liwanag na magre-resulta ng tinatawag na global freezing o sobrang lamig. Ito po ay isang natural na katapusan para sa lahat ng buhay. Naniniwala rin po sila na babagsak ang kalikasan. Ang mga malawakang sakuna tulad ng pandemya, malawakang bagyo, lindol, tsunami o pagbabago ng klima ay maaaring magdulot ng malakihang pagkasira sa buhay ng planeta. At hindi na po matitirahan yung mundo na ito kung magpapatuloy yung global warming. Naniniwala rin po yung mga atheists na posible na magbanggaan yung mga planeta o mayroong bumagsak na mga asteroids na sisira sa ating mundo. Naniniwala rin po yung mga atheists sa pagbagsak ng teknolohiya at ng sibilisasyon. Ang mga atheist, naniniwala sila na pwedeng magunaw yung mundo sa tinatawag na self-destruction ng mga tao.
Halimbawa, sa pamamagitan ng mga A I, kung hindi po magiging maayos yung pag-handle sa A I, pwedeng ito po yung maging paraan para magunaw o mawasak yung ating mundo. So sila raw po yung sisira sa ating mundo kung magkataon. At hindi lang yan, naniniwala rin yung ilang mga atheist na sa pamamagitan mismo ng tao rin, sila rin yung gugunaw sa mundo sa iba't ibang paraan. Sa pamamagitan ng mga pagsabog at iba't ibang mga teknolohiya. So sa ganitong pananaw, ang mga tao mismo ang magdudulot sa huling kabanata ng ating mundo. So para sa mga atheist, ito po yung pinaka-final at natural na katapusan. Walang Diyos, walang milagro, simpleng physics lamang po ito o science. So para sa mga atheist, ang mundo ay matatapos dahil sa natural na dahilan o gawa ng tao. Wala itong supernatural na kahulugan o kaya man spiritual. Bahagi lamang po ito ng kalikasan at ng ating universe. Ang buhay, planeta at sibilisasyon ay may simula at katapusan tulad ng lahat ng bagay sa ating mundo. Sa kabila po ng iba't ibang pananaw ng mga relihiyon at kahit ng mga atheist, ang katapusan ng mundo ay paalala sa atin na ang lahat ng bagay ay may hangganan o katapusan. Maaaring para sa ibang relihiyon nakakatakot ang katapusan ng mundo. Pero para sa ating mga mananampalataya ng ating Panginoong Kristo, ito po ay pag-asa. Pag-asa na mawawala na yung mundo na ito na punong-puno ng paghihirap, kaguluhan at kasamaan. Para sa ating mga mananampalataya, kaya pala magugunaw yung mundo o matatapos yung ating mundo para palitan ito ng bago. Papalitan kasi ng Diyos yung mundo na ito ng bagong langit at bagong lupa. So bagamat meron pong paniniwala yung iba't ibang mga relihiyon patungkol sa katapusan ng mundo, yan po ay para sa kanila. Pero para sa ating mga mananampalataya, nawa nga mga kapatid, yung katapusan ng mundo, ito po yung magpaalala sa atin na hindi tayo mananatili sa mundo na ito. Hindi tayo panghabang buhay sa mundo na ito. Merong nakalaan sa ating mas maganda pa kesa sa mundo na ito. Yan po yung bagong langit at bagong lupa.